Kakaiba ang tunog at itsura ng hayop na ito. Kapansin-pansin ang malaki nitong sungay, asul na muka at napakatatalas na kuko. At ang mga paang ito ay nakamamatay raw kung sumipa. Ang nakikita ninyo ay ang di umano'y pinakamapanganib na ibon sa buong mundo. Kung pagbabasehan ang kanilang laki at itsura, hindi mo aakalaing nagmula sila sa mga cute na sisiw na ito. Ngunit kapag adults na, ay nagiging aggressive at delikado na sila. Tingnan nyo naman kung paano sumugod sa kamera ang isang ito.
Help me.
At alam nyo ba na sa mga hayop na nabubuhay ngayon, ang ibong ito raw ay ang pinakamalapit na kamag-anak ng mga dinosaur? Kaya tinatawag itong modern-day dinosaur. Actually, ang mga ibon ay nag-evolve sa isang grupo ng dinosaurs na tinatawag na theropods na namuhay ng mula 245 to 65.5 million years ago. Kaya lahat talaga sila ay matatawag nating dinosaur. Pero ano nga bang kakaiba sa ibong ito? Ang cassowary ay isang flightless bird na naninirahan sa Southeast Asia at Australia. May taas na humigit kumulang 1.7 meters. Although pangatlo lang ito sa pinakamatangkad na ibon sa mundo, ngunit pangalawa naman ito sa pinakamabigat na may timbang na aabot ng 85 kilograms. By the way, ang pinakamabigat at pinakamalaking ibon ay ang common ostrich na umaabot ang bigat sa 156 kilograms. May ilang bagay na kapansin-pansin sa mga cassowary. Una ay ang asul na asul nilang muka. Pangalawa ay ang kanilang sungay na parang helmet. Ginagamit nila ito upang hawiin ang kanilang dinadaanan lalo na sa kagubatan. At ang pinakadelikado nilang parte, ang powerful nilang mga binti na kayang sumipa ng napakalakas. At kapag sinamahan pa ng matatalas nilang kuko na umaabot ng 5 inches ang haba, ay posibleng magdulot ng nakamamatay na pinsala. Ang sungay at paa nito na may tatlong daliri ay pinaniniwalaang common traits din daw ng mga dinosaur. Kung kaya't may mga scientists na nagsasabing ang ibong ito ang may pinakamalapit na relasyon sa kanila. Lalo pat pinaniniwalaang nag-e-exist na ang mga cassowary noon pang mga 50 to 60 million years ago, noong buhay pa ang ibang uri ng dinosaurs. At alam nyo ba na sa kabila ng laki ng cassowaries ay kaya nitong tumakbo ng 48.3 kilometers per hour at tumalon ng 6 feet? Kaya talagang nakakatakot kapag sinugod ka nito. Gayunpaman, mas gusto raw talaga ng ibong ito na mapag-isa at umiwas sa gulo, maliban na lamang kung sila ay ma-threaten. Dahil kahit pala ang pinakamapanganib na ibon sa mundo, nahaharap din sa threat ng extinction. Isa na ngayong endangered species ang southern cassowary na isa sa natatanging tatlong species ng modern dinosaur.
At ang primary threats daw sa kanila ay car strikes, dog attacks, climate change at pagkasira ng kanilang tahanan. Sa kabila ng pagiging delikado ng mga ibong ito ay kumikilos na ang mga otoridad at community sa Australia upang protektahan sila dahil mahalaga rin ang kanilang role sa survival ng mga rainforest doon. Gayunpaman, maaaring maiwasan ang kapahamakang dala ng mga kasuwari kung matututo lang ang taong igalang ang kanilang space at pagmasdan ang kanilang kagilagilalas na anyo mula sa malayo. Kung nagustuhan nyo ang content natin today mga ka-awesome, mag-comment lang ng yes. This is Ate O from Awe Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!